Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila. And in other areas, the LGUs are advised to abide by the following guidelines imposing localized community quarantine in the respective jurisdiction.
Tila makapigil hininga ang bawat sandali mula nang ideklara ng noong Pangulong si Presidente Rodrigo Duterte ang Enhanced Community Quarantine. Nasaksihan natin ang naging epekto ng COVID-19 sa ating bansa at kung paano nagimbal at tila tumigil ang mundo ng lahat noong mga panahong ito. Naging saksi tayo sa takot at pangamba.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Umabot sa 86,200.
16,694 ang dagdag na COVID-19 cases sa buong bansa ngayong araw. Ito na po ang ikalawang pinakamataas na naitala mula na magsimula ang pandemya.
Gayon din ang pagpanaw ng ilan sa ating mga minamahal. Nasanay tayo noon na libangin ang ating mga sarili sa loob ng ating mga tirahan. Nalimitahan ang galaw natin at ang mga maaari nating gawin. Ngunit matapos ang halos 4 na taon, matapos ang Enhanced Community Quarantine, paano nga ba natin ito maiwasang muli? Paano ba natin ito maiwasan gayong muling nagbukas na ang lahat at nagluwag? At tila bumalik na ang ating buhay sa dati. Kaya nga ba natin iwasan ang bangungot ng nakaraan? Paano nga ba natin ito maiiwasan? Ganito ang tamang paghuhugas ng kamay. Una, basain ang iyong mga kamay. Matapos ito ay lagyan ito ng sabon. Ikatlo, ikalat ang sabon sa iyong mga kamay. Kuskusing maigi ang likod na bahagi nito. Kuskusin ang pagitan ng mga daliri.
Matapos ay kuskusin ang mga kuko ng magkabilang kamay. Pangpito, sabunin ang mga pagitan ng mga hinlalaki at huwag kalimutang kuskusin ang dulo ng mga daliri. Gayon din ang ating mga pulsuhan. Matapos nito, ay banlawan ng maigi ang mga kamay. Tuyuin ang mga kamay gamit ang malinis na bimpo o tuwalya. At panghuli ay gamitin ang bimpo o tuwalya sa pagpatay ng gripo. Magkalat ng pag-ibig, hindi mikrobyo.